Belle Mariano nagmakaawa pala kay Kathryn Bernardo dahil sa panliligaw ni Donny dito. Not just one, not just two, but three suitors ang naghihintay kay Kathryn Bernardo upang mapasagot ito at maging bahagi ng buhay ng 28 years old na si Kat Bernardo. Matapos nga ang breakup nila ng dati niyang boyfriend, ay mas naging open si Kat sa iba't ibang opportunity sa career man o makasama ang kanyang family and friends. Siyempre, hindi rin mawawala ang buhay pag-ibig nito. Marami nga ngayon ang nagsilabasan na gustong makatambal si Kathryn. Kagaya nga ni David Licauco, Paulo Avelino, Christopher Martin at Jericho Rosales. Pero bukod doon ay marami rin ang gustong maging kasintahan ang dalaga. Isa na ngang napapabalita ay ang pag-pursue ni one of the heartthrobs ngayong panahon na si Donny Pangilinan na ngayon ay ka-love team ng actress na si Belle Mariano. Marami ang nagulat at hindi makapaniwala dahil ang alam ng marami ay kahit hindi aminin ng DonBelle ay may something na sa kanila. Pero ang totoo ay hindi pala talaga sila committed sa isa't isa. Sa isang article na inilabas ng pep.ph ay wala raw problema dahil single naman daw si Donny at ready na makipag-commit. Dahil dito ay trending si Donny, Belle at Kathryn. May ilan pa ang kinumpirma o kinumpara si Belle at Kathryn kung saan ay perfect girl daw si Kat for Donny. Maganda, successful at bagay sila. Kaya naman sa isang interview sa press ay hindi maiwasan ni Belle na i-address ang issue. Hindi niya direktang sinabi ang tungkol kay Kat at Donny, pero sinabi nitong irespeto naman daw sana ang love team nila na nasa peak ng success. Sana man lang daw ay tigilan na ang pambabash sa kanya dahil wala naman umano siyang ginagawa. Matatanda ang sinabi ni Belle nang tanungin siya noon kung sinong idol niya at sinabi nitong si Ate Kat. Ang tanong, si Kat pa rin ba ang idol niya? Galit ba siya kay Kathryn? Knowing na walang kasalanan si Kathryn kung gustong manligaw ni Donny.